Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng Department of Trade and Industry versus Toyota Balintawak, Incorporated and Toyota Motor Philippines Corporation. Ayon sa Korte Suprema, owners of defective vehicles can use multiple legal remedies, not just Lemon Law. Ang mga may-ari ng mga may sira na sasakyan ay maaaring gumamit ng maraming legal na remedyo, hindi lamang ng Lemon Law. Ang Korte Suprema ay nagpasya na ang mga may-ari ng may sira na mga bagong sasakyan ay maaaring humingi ng mga remedyo sa ilalim ng ilang batas, kabilang ang Philippine Lemon Law, ang Consumer Act of the Philippines, at iba pang naaangkop na batas. Sa isang desisyon na isinulat ni Associate Justice Antonio Kho, nilinaw ng Korte Suprema na ang mga mamimili ay hindi limitado sa Republic Act Number ten thousand six hundred forty-two, o ang Philippine Lemon Law, sa pagtugon sa mga depekto sa mga bagong sasakyan. Ang mga mamimili ay malayang gamitin ang kanilang mga karapatan sa ilalim ng Republic Act seven three nine four, Consumer Act of the Philippines, o anumang iba pang batas sa bagay na iyon, sinabi ng desisyon. Nag-ugat ang kaso sa insidente noong twenty sixteen nang bumili si Mary Lou Tan ng Toyota Fortuner sa Toyota Balintawak, Incorporated T B I. Habang nagmamaneho pauwi pagkatapos bumili, napansin ng kanyang asawa ang isang maalog na paggalaw sa tuwing nagpapalit ng gear ang transmission. Inirerekomenda ng T B I na palitan ang transmission assembly o i-reprogram ang Engine Control Unit, E C U, ng walang bayad. Ngunit tumanggi si Tan, humihingi ng kapalit na sasakyan o refund. Ang T B I, na binanggit ang Lemon Law, ay nagtalo na may karapatan itong gumawa ng hanggang apat na pagtatangka sa pagkumpuni bago isaalang-alang ang isang kapalit. Pagkatapos ay nagsampa si Tan ng reklamo sa Department of Trade and Industry, D T I, na gumagamit ng Consumer Act, na nagpapahintulot sa mga consumer na humingi ng refund o kapalit kung ang mga depekto ay hindi maitatama sa loob ng tatlumpung araw. Sa panahon ng pendency ng mga paglilitis, kusang loob ni Tan dinala ang sasakyan sa T B I para sa E C U reprogramming, na tinutugunan ang problema sa shift shock. Ngunit ang desisyon ng D T I ay pabor kay Tan, inutusan ng T B I na palitan ang sasakyan o magbigay ng refund. Gayunpaman, binawi ng Court of Appeals, C A, ang desisyon, na nagsasaad na ang Lemon Law, na partikular na tumutukoy sa mga bagong sasakyan, ay nangunguna sa Consumer Act, isang mas pangkalahatang batas na namamahala sa mga produkto ng consumer.
Ipinasya ng C A na ang mga probisyon ng Lemon Law, na nagpapahintulot ng hanggang apat na pagtatangka sa pagkukumpuni, ay dapat ilapat sa mga ganitong kaso. Pagkatapos ay dinala ng D T I ang kaso sa Supreme Court, na ibinasura ang petisyon sa mga batayan ng pamamaraan, na binanggit na ang kalihim ng D T I ay hindi ang nararapat na partido na magsampa ng kaso. Gayunpaman, ginamit ng Supreme Court ang desisyon para linawin na maaari pa ring piliin ng mga consumer na ituloy ang mga remedyo sa ilalim ng Consumer Act o iba pang mga batas, kahit na naaangkop ang Lemon Law. Ang desisyon ay nagbibigay ng patnubay para sa mga hindi pagkakaunawaan sa hinaharap na kinasasangkutan ng mga bagong depekto ng sasakyang demotor, na nagpapatunay na ang Lemon Law ay hindi humahadlang sa mga consumer na humingi ng kaluwagan sa ilalim ng ibang mga legal na balangkas. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.